Ang ganda, gagi!
Conscious ka?
Ah, talaga? Saan ka nakatingin?
Yeah. Hey! Ay! Swimsuit ka! Bilisan mo!
Ano?
Pakita mo sino ka!
Sino to? Kapatid ni Direk yan. Wala, hindi ko alam!
<laughs>
Kainis, wala nang upuan. Hello! Cheers, girls! Kasi kanina pa ako nabubuntis sa titig na Direk. Hindi mo ba ito nakikita? Ha? Ang ina, ay talaga niya ako ng lasing.
Ayaw niya eh.
Ano ba tayo? Ba't tayo mo ko na lasing, ha? Bakit sa mga Martis Queen Money with JJ? Pati for anything else, intro come to mama.
Yeah! Woo!
So, eto na. Today's the day, no?
Yeah!
Is first time namin pagsiswimmingan yung swimming pool sa resort. Kasi tapos na siya.
Yes!
Pero hindi pa namin pwede paandarin yung mga waterfalls doon.
<laughs>
Kasi nga, hindi pa pwede.
Ah.
At the same time, pag pinaandar namin yung waterfalls, baka mga 3 hours pa bago And ito ang surprise ko kay Direk.
Oo, matagal, matagal yun. Eh! <laughs> Nakita niyo naman, di ba? Napakalandi. <laughs>
Girl! <laughs> Hindi, kasi syempre kailangan magmamaganda. Alam mo naman ako papansin ako, di ba? So, pinrepare ko talaga to today.
Yes!
Kasi gusto ko maganda ako sa unang swimming natin doon sa resort.
<laughs> Ah, sa bagay, sa bagay.
Kasi syempre, ang tagal-tagal ko hinintay nung pool na yun matapos.
Oh.
At natapos siya sa mismong birthday ni Direk.
Siyempre, huwag pansin ka rin, Direk. Kailangan mo rin yun.
Hindi, Direk. Gaga, hindi.
<laughs> At siyempre, pamilya niya.
Ah, goodbye! <laughs> So ngayon pa lang namin makikita yung pool sa gabi nang may ilaw-ilaw.
Yes!
Kahit wala pang falls, gusto ko na siyang masight. Medyo madilim pa dito kasi syempre hindi pa naman tapos yung resort talaga.
<laughs>
Yung pool pa lang. Ngayon ko pa lang makikita yung pool ng <laughs> itsura yan.
Grabe. Eh!
Ang ganda!
Wow! Uy, puno na! <laughs> Puno na, te!
Ganda, puno na la! May falls na!
Pucha, ang ganda!
Oh, ang ganda, gagi!
Eh! <laughs>
Hala, pakita mo to.
Iba.
Ganito itsura niya sa gabi. Nandito ba si Direk? Direk?
Oh?
Direk?
Nagtatago yata. Nagtatago ka yata.
Siguro may surprise ka sa...
<laughs> Ayun na. Dahil sa'yo.
Ah! Ang ganda ng pool! Ang ganda! Ang galing! Ayan yung sinasabi ko, actually hindi pa malakas yung tubig ngayon kasi hindi pa naman siya talagang tinotodo. Pero ito na oh, ito yung tubig.
Ah.
Oo, tumatapon talaga siya. So kapag pinalakas namin yung tubig, ganyan siya kalakas oh.
Ganda.
Ha? Tapos pwedeng iba-ibahin yung kulay, tama? Pwede ba ngayon or hindi pa pwede?
Ah.
Pwede naman. Pwede natin ipatry yung iba-ibang kulay. Ala!
<laughs> Grabe.
Ito sinasabi ko sa inyong infinity pool. Natutuwa ako, nagawa ko na siya parang, alam mo yung mahilig kasi sa isda si Direk. So, ang ginawa niya dito, infinity pool.
Okay.
Para kapag nagsiswimming ako, oo, tapos dinikit ko dito yung dibdib ko, makikita niya.
Para kita sa loob. <laughs> Talagang kamanya kanya.
<laughs> <laughs> Iba yung natin kulay. Hala, natutuwa. Naiyak ako. Hala. Alam niyo ba kung magkano ang cost nito?
Magkano?
1 million.
Wow!
Pool pa lang.
Wow!
Isang million na yung ano, yung inubos dito.
Pucha.
So kapag nag-swimming ako dyan, lumalangoy ako sa isang million.
<laughs> Talaga?
Parang 1 million plus ah.
Plus?
Oo, wala pa yung ano doon eh, yung mga iba-ibang stuffs pa na kung ano-ano.
Grabe.
Tapos doon, hindi pa pinapakita, hindi pa ino-on ngayon.
Hayop.
Pero may fountain kasi yon.
Mm.
Oo, ayaw muna namin pakialaman kasi walang foreman ngayon talaga.
<laughs> Wala si Por.
Wala si foreman. Hala, ang ganda!
Ang ganda, te.
Parang aquarium!
Ay, gusto mo, itulak na kita eh.
Gagi ba? Gagi ka sa salamin yan. Hala!
<laughs>
Oh, kapag pwede na i-on lahat, kailang na ano ko na over, alam niyo ba, simula bata ako, pangarap ko magka-pool, ngayon ko lang natupad.
Oh. <laughs>
Pero yun ang pool resort talaga yung iba talaga.
Iba yung binigay.
Ay!
Ah, wala pa yung ano dun, te. May mga ano dun, oh. Parang fountain.
Ay, oo, meron pang ginagawa doon na ano eh, na parang upuan na nakalubog, ganyan, may bonfire, ganyan.
Ah. Ganda.
Tapos merong ano, yung, basta yung fountain, hala!
<laughs> Iba.
Basta may tumatalsik-talsik pang ganun yan.
Ah.
Oo. Tapos doon naman, meron ding fountain doon kapag hindi to papaapawin, ganon.
Grabe. Ah, okay.
Oh, hala, maglangoy na tayo, please.
Tara na nga.
Dahil gawa na ang pool, ito ang unang swimming namin sa bago <laughs> sa bago pinagawang pool. Ay! Iba yung feeling.
Hey! <laughs> Ikaw muna.
Hala, grabe. Tara na, Jay.
Malalim yan eh. <laughs>
<laughs> Iba yung feeling na, alam mo yung wala kang babayaran after mo lumangoy.
Yes, ang isipin mo lang kung hanggang anong oras kayo.
Hala! Pinangarap ko to mula bata ako na magkaroon ng sariling pool. Hala, grabe.
<laughs>
Pero resort yung binigay mo. Malalim. Malalim. Direk, ilang feet to? 4? 4? 4 feet?
Para maghubad na ako. Dito,
Lagpas tao na? Eh, bakit ginawa mo yun? Alam mo ba? Jay, alam mo ba?
Oh.
<laughs> Ay, na ito dumudukot.
<laughs>
<laughs> Nakita ba sa video yan, Ter? <laughs>
Hindi, inangat ko lang shirt ko.
Inaayos yung hiwa.
<laughs>
<laughs> Alam mo ba kung bakit ginawa kong infinity pool to? Ba't may glass yung pool?
Bakit?
Apakita ko sa'yo ah. Ito yung reason kung bakit magkakaasawa yung mga babae. Kaya nga ang magiging pangalan nito para sa mga deputa.
Ha? Putang ina, deputa mo eh.
<laughs> Ito yung reason nun. Direct!
Ah.
Pakita mo yung mukha niya.
Bakit?
Usapin mo ako.
Ay, ano yan?
Saan ka nakatingin? <laughs>
Para kang isda nyo, koi fish? Koi fish ka?
Ah, talaga? Saan ka nakatingin?
Yeah.
<laughs>
Ah. <laughs>
Gagi. Lubog ka nga, Jay.
Gago, balyena.
Pakita mo yung mukha mo. Para at least nakikita nila yung mga ano, lumalangoy sa loob. Para kunyari isa kang ano, kunyari ako goldfish, ito tilapia. <laughs>
Sige, tingnan mo, tingnan mo. Tingnan mo.
Pakita yung mukha, pakita yung mukha. Gago! <laughs> Okay, dalawa kami, dalawa kami. Dalawa tayo. 1, 2, 3.
Gano'n pa rin pakiramdam ng isa pag...
Lalim, puta.
Totoo yun.
Tangina ka, buwan, labas baga.
Gano'n pala yung pakiramdam ng isda kapag gutom na. So ano, kausapin mo ako dito, Peter. <laughs> Yung camera ko, ay tutok sa akin yung camera.
Out na daw, out na daw, sabi nun, no.
Ha?
Out na. Yeah.
Kakapuno lang ng ano, ng pool, meron na nagtatanggal ng tubig.
Iba yan, iba yan.
Hala, magiinom muna tayo. Kasi syempre, kailangan ko ng lakas ng loob pag lumalandi.
<laughs> Talaga.
Tara na, inom muna tayo ng ano, ng drinks. Hala. Doon, meron namang ano, mababaw jacuzzi naman yung part na yun. Hala! Ito ang itsura ng wet food. Unang floating sa pool. Ah! Game na, Jay.
<laughs> Bilisan mo.
Wait lang, huwag ka dyan. Kinakabahan ako pag nandiyan ka.
Oh, sige.
Parang may magnanakaw. 1, 2, 3, go.
T! T! T!
Ay! Gusto ko talon.
Eh, yung kapatid ni Direk, oh. Eh, yung kapatid ni Direk. Swim, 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 swim ka! Bilisan mo! Pakita mo sino ka! <laughs>
Natalunod na.
Ay, umakyat ka na! Bilisan mo!
Ngayon, tingnan niyo kung paano ako sumipsip sa kapatid ni Direk. Charot.
<laughs>
Ay, oh my God! Ay, kapatid! Sino to?
Kapatid ni Direk yan!
Hala, hindi ko alam!
Siya nga yun eh.
Cheers! Ano name mo, te? Alam?
<laughs>
Ayan ako.
Bilisan mo eh.
Tanggalin mo ng buhok ko.
Ha?
Tanggalin mo ng buhok ko. Kamukha ni Direk.
Hala. Actually, close kami ni Direk.
Close talaga. Close talaga.
Oo. Tapos dito kami kakain. <laughs> Ayan.
<laughs>
Hala, cheers muna tayo mga girls! Oh my God, ang saya-saya!
Uy, yung salbabida! Ba't dala mo?
Ha?
Dala niyo yung salbabida!
Hala, ang bastos mo talaga. Alam, ayoko ng mga ganong terms.
Ay, ay.
Tsaka, hindi, tsaka ano yan.
Alam mo naman ako, virgin. Hala, wala pa ako naging ex.
Ano? Ay!
Never been touched.
<laughs> Wala talaga, malinis yan.
Diba?
Oo, iba yan.
Ikaw lang ang madumi.
Bahid.
<laughs>
Tingnan mo, nagka-pimples yung pool. <laughs> Mag-drink muna kami dito kasi gusto ko medyo tipsy. Para mabasag namin yung pool.
Tsaka mabilis malasing yan, mabilis malasing.
Uy! Hala, Direk!
Ay!
Direk! Kapatid mo to?
Bakit?
Hala, ang ganda!
<laughs> Gwapo yung kuya eh.
Parang feeling ko siya... Ha?
Gwapo yung kuya.
Ha?
Gwapo yung kuya.
Tara nga dito. Ha? Gwapo you?
Parang sobra na pansisipsip mo, sobra na. <laughs>
Tanga kong rin ang kasipsipan ako na to.
Sa pinsan pa. Ano yun? Ba't ang ganda naman ng kapatid mo?
Mana sa Kuya Gwapo.
Ha? Mana sa Kuya Guwapo.
Oo.
Pakis nga na, Kuya.
Kiss mo nga sige.
Tanong mo sa kapatid kung okay lang.
Kiss lang, kiss lang, kiss lang.
Ayan. Ay, tingnan mo na, di ba? Virgin na virgin yung damit ko.
Oo.
Oo, talagang kakaiba.
Grabe.
Parang ano yan eh.
Nakakaloka. Tingnan mo.
<laughs> Iba, iba yan. Iba naman yan.
Happy birthday!
<laughs>
Box!
Kapatid yun!
Kapatid ba? Gago!
Kapatid yun!
Happy birthday, Direk!
Wala, oh.
Birthday mo!
Ay, hindi pa ba? Sige, sige.
Hindi kasi siya yun. Hindi siya yun.
Ah, sige, tayo.
Oo. May birthday gift ako para sa'yo. Alam mo ano?
Ano? Ano?
Tingnan mo, ano yung ganon?
Ano?
Ha?
Uminom.
Virgin ka, alam niya.
Bakit? Kapag ginawa ka sa bewang, tatanggal yung ka-virgin na?
<laughs>
Wala na, nahawakan na.
Ano to? Pag ginawa ka sa bewang, equals baby?
Hindi nadapian naman.
Ano, no?
Nadapian, oh, tinatawanan ko.
Hala! Upo ka muna! Upo ka muna!
Pinsan niya.
Pinsan naman yan, pinsan.
Ay, upo ka muna! Upo ka muna, pinsan! Ay!
Pinsan.
Upo na! Hala, nakakainis. Wala nang upuan. Hala, cheers, girls!
Pero, ano yan ha?
Ay, cheers daw, cheers!
Ganyan lang yan, pero ano yan,
Cheers!
Cheers!
virgin yan, virgin yan. Ganyan lang yan.
Oo!
<laughs>
<laughs> Swimming na tayo. Tara na.
Nabasa tuloy ako.
Ay, nabasa ka?
Ala, nabasa siya!
Hala, wag ka nababasa sa akin.
Nabasa.
Ba't sinasabi mo nababasa ka sa akin ko talaga?
<laughs>
Pero paghahalataan kang gano'n ako kinaano.
Wala pa yun.
Kastang-kasta ah.
<laughs>
Direct look, direct.
Nalulunod, nalulunod! Nalulunod, direct mo!
Sagipin na ba kita? Sagipin na ba kita?
Oh, sige mo na, nalulunod na eh, oh.
<laughs>
Sige, mo ako.
<laughs> Nalulunod!
Kailangan ko ng ano, CPR.
Wala, scripted yan. <laughs> Kaya scripted daw doon ka sa ano, lumayo ka. Doon.
Bakit? Gago ka ako.
<laughs> Para to.
Mas tao yun eh. Yay! Ikaw naman, no. Tingnan mo to.
Ah, so.
Nagagalit.
<laughs> Ah, niya, ipakita yung mga ganyan. Panoorin niyo.
Lagi.
Yan to.
Ano yun?
No.
Ay, putang ina! Natapon lahat.
Yaya.
Wala na. Feeling close na yung pool. Hala, ganito pala yung feeling na wala kang babayaran after mag-swimming. <laughs> Sa susunod din na ako magre-renta ng resort.
Walang oras.
Ay!
<laughs>
Hala, drink ulit tayo, kapatid. Kapatid!
Sister, si sister yan.
Uy!
Sister.
Hala, close kami.
Parang matagal na kayong close, no?
True!
<laughs>
Feeling ko nga boto siya sa akin.
Ala, tinawanan.
Tinawanan ko ga. Tinawanan ako. <laughs> Tanga. Parang
Tanga-tanga to. Lagi sa isip niya. Okay.
back! So, ayan. Aahon na muna kami.
<laughs> Yes.
Kasi bukas aakyat pa kami ng bundok.
Let's go.
Look at my outfit.
Eee!
Kasi kanina pa ako nabubuntis sa titig na Direk.
<laughs> Ayun, oh, sa gilid, oh. <laughs> Isum mo, pare.
Grabe, alam niyo ba kung ano to? Inaya ako uminom ng gin ng kapatid ni Direk. Ganon kami a close. <laughs>
<laughs> Close talaga, close talaga.
Parang yung tigawan mo, iba ba shape, no?
<laughs> Sugar siya ngayon.
No, isang araw, heart shape yung tigawan niya, tapos naging parihaba. Ngayon, bilog.
<laughs> Sugar siya, sugar.
So, ayun. Aakyat kami ng bundok bukas. And si Direk, masama na yung titig kasi baka hindi kami matuloy kapag ganitong lasing-lasing.
Let's go.
Direk, kakain mo ako sa ano, kwarto.
<laughs> Grabe.
Di ba kakain sa kwarto?
Kaya mo na yan. <laughs> Lapitan mo kasi, lapitan mo.
Pinabayaan.
Gusto niya lalapit.
Hindi ba ito nakikita?
<laughs>
Tara na, kakain mo sa kwarto. Ha? Ano nga?
Sige na, kahit na.
La sweet! Tangina, sweet mo. Hindi na kain mo.
Eh!
Tama na, end yun, end yun,
<laughs> Gagi.
Hindi mo ba ito nakikita?
end yun, end yun, end yun.
Itong inaay talaga niya ako ng lasing.
Ayaw niya, ayaw niya, ayaw niya. Ayaw niya makita lasing, te.
Ano ba? Ano ba tayo? Ba't tayo mo ko na sa lasing, ha? <laughs> Ay, end na natin to!
<laughs>